Lugi kung lugi. Ito ang sinapit ni Tatay Johnny matapos malubog sa baha ang kanyang pananim sa strawberry farm sa La Trinidad, Benguet sa pananalasa ng Bagyong Pepito.
So, awan maaramidan mi.
Isa lamang si Tatay Johnny sa mga karagdagang mga magsasakang naidagdag pa sa tala ng Provincial Agriculture Office na nakapagtamo ng pinsala sa bagyo.
Sa Typhoon Kristine, then comes Typhoon Leon, then comes Typhoon Marce, then comes Typhoon Pepito. Sa Typhoon Kristine po, meron pong more or less an estimate of 1,600 farmers with an amount of 30 million plus na crop damage po yon, including the facilities. Sa Typhoon Leon po, meron pong 600 plus na farmers covering 11 million po na cost of damage.
Sa ngayon ay patuloy pa rin ang ginagawang consolidation sa mga nasirang taniman dahil sa bagyo habang gumaganda na ang panahon. Dahil rin dito ay aasahang tataas ang presyo ng mga gulay sa Benguet.
Normal trend naman po na papalapit na po yung December, kaya tumataas po talaga yung presyo ng gulay or may nami-maintain siyang stability. Pero pag darating na naman yung naka-harvest na lahat yung kwan, kasi sa December, bulk ng mga harvesting na naman ng farmers, peak season. Kaya kasi hinahabol nila yung Christmas season.
Kadalasan raw na gulay na tumataas ang presyo ay ang mga madahong gulay gaya ng repolyo, wombok, lechugas at celery. Sa monitoring ng Benguet Agri-Pinoy Trading Center, ang patatas ay nasa 20 hanggang 67 pesos noong nakaraang linggo, ngayon ay naglalaro na sa 20 hanggang 75 pesos kada kilo. Ang carrots naman naglalaro sa 25 hanggang 130 pesos kada kilo mula sa presyong 15 hanggang 100 pesos. Halos dumoble naman ang presyo ng radish. Naglalaro na kasi ito sa 20 hanggang 70 pesos kada kilo, depende sa klase. Ang sayote, 8 hanggang 23 pesos na ang presyo mula sa 5 hanggang 18 pesos kada kilo noong nakaraang linggo. Ang lettuce naman dumoble ang presyo mula kasi sa 50 hanggang 90 pesos, naglalaro na ito ngayon sa 80 hanggang 100 pesos kada kilo. Ang repolyo na dating 15 hanggang 40 pesos, naging 20 hanggang 53 pesos na. Ang onion leeks naman nasa 30 hanggang 50 pesos na lamang ang kada kilo ngayong linggo, habang ang celery nananatili pa ring 30 hanggang 50 pesos ang kada kilo. Ayon sa Provincial Agriculture Office, posibleng magtaas din ang presyo ng iba pang mga gulay sa susunod na buwan dahil naman sa demand sa darating na Disyembre. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.